Uh, bulang isda rapit ito, yung guys, tulingan laki. Lapad. Ay. Yung guys, nahuli ni Sky Ready no, namin. Yan.
Dale, Barikis.
Oo. <laughs> Yeah. So yung guys, naglaot ulit kami dito sa buya, sa lawak. Ayan, naglaglag na si Sky Ready. At ako maglaglag na rin dito. Nag-start na tayo, nakalimutan kong GoPro eh. Sobrang excited guys, baka madalihan na naman tayo. Ayan o, naglaglag ng ilang kawil na, kalaglag na. Ayan o. Ang pamato. Dami na nga eh. Yun, pamato. Oh, nakailang kawil na. Ayan, pamato. Yan. Okay. Balik natin para sigurado. Ito na, ano, buya. Baka makadali tayo ng galunggong at lumahan guys. Pa ano ng araw, palubog. Sa Biki na naman tayo guys, kasi panghuli guys. Sa Biki ngayon. Mura na isda sa amin ngayon guys. Yung matambaka nasa one hundred, one twenty. At uh, yung lagidlid is nasa ninety. Pagkakalam ko sa matambaka. Yan, sana barikis guys. Yung alert guys, baba lang to, matagal to guys, daming kawil to guys eh. Bubuksan ko na lang pag may barikis na guys. Ang GoPro. So yung guys, konti na lang. Ah, kulang-kulang sandaan na kawil to guys. Kakaayos lang, kakagawa lang natin. Ayan, dalawang clip na nylon tawag sa amin. Ayan, sa biki, dalawang clip. Malapit na tapos. Barikis guys. Ayan. Konti na lang kawil. So, ayun, ilang kawil na lang. Lima. Tama yun. Apat. Tatlo. Dalawa. Isa. Ayun guys. At ito na. Yun. At ito yung dag pang dagdag na pang ano natin dagdag guys. Ayan. Tapos sinusuot lang to guys. Kinakanya kaya nasisira yung kukot. Ayan.
Six, seven. Wala lang. Para hindi na tumakbo guys. Umalis sila din oh. Ayan guys, pag naihuli na, para ganado. Ganado sa buhay. Umalis ang guys, malakas guys. Ano kaya to guys? Malakas guys. Hinulihan tayo. Sunod-sunod lang, no? Hatak na na, ano ya? Tulingan?
Tingnan mo. Kariyan.
Wa ba? Ba?
Ano?
Papahugod din natin. Matagal pa naman eh. Mas kukun. Daw, no, dyan pa yan din. Wala diniretso ay.
Ano mo, kumabit na nga.
Ah, si, at diniretso. Yun, yun guys, tulingan yata ang huli guys. Malaki. Nagumon, ano, natanggal?
Okay.
Gibuya lang. Bago uto doon na bulang isda raya rapit turun turun yung guys, tulingan laki. Lapad.
Oh.
Ay. Ang bala ko eh, malakas eh, hindi hindi yun ano eh.
Kaskas ako, makaskas.
Kaskasan na ikaw.
Oo, kaskas sana ko.
Baka kaya pa hulit huliton, kaya pa tanaw eh. Diyan sa box, ay sa ano, baba ay mong timba. Patay ron ay.
Oo, oh,
Oh, talamsik naman daw. Yung guys, nahuli ni Sky Ready no, namin. Yan.
Dale, Barikis.
Yung guys, nahulihan tayo ngayon na dilim na oh. Try natin kung may ano, parang meron eh. Meron. Ito na guys. Lapni. Yun.
Ah.
Buti hindi tayo pinaalis.
Ay, lubran. Wow, nice lang.
Isa lang.
Wala.
Isa lang to. Wala, goods na yan. Hindi na masama.
Walang dati.
Tugtungan. Basta meron.
Dugo.
Yan.
Mayo na patay.
<laughs>
Ah, mga pagmang paramdam.
Wa, bago lang. Buh. Baka tumago lang, nag-iwas lang no. Dahil may tulingan no.
Hmm.
Nasubad man tulingan ran din.
Ah, sure. Lapni.
Anak mo, ang kaon. Tuloy
Yan guys, hinulihan tayo guys. Yung guys, namuti na guys, namuti na. Namuti na.
Guys.
Oh. Namuti na guys. Namuti na guys, yan oh. Yan na guys. Start na sila guys. Start na sila guys. Ito na ang bagong gawa natin to guys. Kanina. Ah. Ah. Guys, namuti na guys, namuti na. Ganyan mga kadahila guys. Mm. Mm. Box timba. Inulihan na tayo guys. Inulihan na tayo. Inulihan na tayo dito guys. Barikis guys, barikis na naman. Barikis na naman guys. Kada.
Yaw ko ka.
Ha? Uh, laking pawikan guys oh. Sumusunod sa isda siguro. Barikis guys. Yan. Tapos na yung pagbaba guys. Barikis agad guys. Oh. Guys, tingnan mo guys. Barikis guys. Oh. Oh. Guys. Oh. Yan guys. Oh. Lumahan. May lumahan na ano guys. Ah, aalis na kami guys ni S K guys. Butin.
Yung ba ako nagawian ako na.
Guys. Ha? Oh guys oh. Abo, barikis guys. Talaga. Kaya pala tigas-tigas guys. Buti guys. Iba rin talaga pag mabigat ang ano. Masakit nga lang talaga sa kamay guys. Pero siyempre, yan na. Saglit lang guys. Dito na. Yan. Buh. Kada kabila guys. Ganyan ulit tayo. Guys, huli naman. Kunti lang. Yan.
Ayan. Ano magtakbo doon guys. Ayan. Oh, huli pa. Meron pa guys. Yan. Guys. Guys. Meron pa. Meron pa guys. Bah, kababatakan mo ganyan. Kadami guys. Tatlo, apat, lima, anim. Balik na. Guys, kere din. Ah, parang huli na. Huli na nga dito pala guys. Kabila guys. Hmm. Nasa ilalim guys. Namumuti na sa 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 ilalim guys. Abo guys. Namumuti na sa ilalim guys. Ah, namumuti na sa ilalim guys. Ano na. Nadali siya ng slope ko guys yan. Diskarte ko yan guys. Nilagyan ko ng ano guys, yung timba para nakabulusok lang ilaw sa ilalim. Diskarte natin yan guys. Diskarteng Pinoy. Ito pa padapo. Para dyan lang yung isda. Diskarte guys. Yan, scary din. Huli din guys. Huli na naman dito guys. Bilaan lang tayo guys. May huli. Dahil lima puno yung malaking timba natin guys. Namumuti, namumuti na naman guys. Namumuti na naman guys. Namumuti na naman. Yan guys. Oh. Yan, namumuti sa ilalim guys. Nice good guys. Nadali ng slope natin guys. Dito guys. Namumuti na guys. Namumuti na. Namumuti na guys. Namumuti na guys. Guys, namumuti na guys. Namumuti na guys. Namumuti na guys. Namumuti na guys. Namumuti na. Namumuti na guys. Yan oh.
Eh. Balak na sana naming maglipat guys. Ay, may huli to guys. I promise. I'm sure. Parang may huli. Parang may huli na parang hindi. Ay, may huli guys. Yan guys oh. Sabi ko guys eh. Kaliwa kanan, kaliwa kanan na guys. Saglit lang natin mapuno yan guys. Na, guys. Nakakatuwa guys oh. Saglit lang guys. Huli na naman to guys. Ta. Ginaganito din guys eh. Nalipat sa kabila guys. Ayan. Huli na naman guys. Barikis na naman guys. Guys. Nadali siya ng islupan guys. Guys. Nadali siya ng islupan. Nadali siya ng islupan guys. Ah, guys, baba na naman. Oh, may huli nga guys. Ano lang, karis-karis. Ano? Ayan guys, oh, karis-karis ang huli na naman. Kabila may huli. Buti hindi marami na ano nang kuha ng tulingan guys. Masira sana ng momentum natin. Oh, huli na naman guys. No, hindi na natin pinapalipat yung pamato sa kabila. Ay ano. Huli na naman agad guys. Yung ganito. Ang dami ng islupan guys. Yun guys, namut namumuti na nga guys. Namumuti na guys. Eh, is, namumuti isang piraso.
Oh. Ay, meron pa. Meron pa pa guys. Namumuti nga guys yan. Namumuti nga. Yun oh. Hindi makita lang oh. Yan oh. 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 Ay. Sabi kasi. Tingnan ulit natin. Ay, meron pa guys. <laughs> Kada batak na niya guys. Hindi na masama guys. Hindi na umiimik si Iskiri kasi namumuti pa. Oh, meron pa sa ilalim guys oh. It's a good. Namumuti pa guys sa ilalim. Hmm, meron pa. Meron pa, namumuti pa oh. Hmm? Okay. Back. Nakabila na naman guys. Hanggang malubat ang GoPro natin guys ha. Parang huli na naman dito kaya guys sa kabila.